Na. Giliyok pa. Palong na ang paano. Yawa. Yawa.
Kaya dito niya nang iyang anak, wala sila nagkaabot kay kalakat na si Ate Rhea. Kay niara ko na siya gipalapitan nga pwede makitawag city pride ko ang estudyante nga laoy na mara oy.
La. Uy, la, Diyos ko na.
Lord, naglinog, sis! Sis, naglinog, sis!
La, Jesus!
Jesus, no! Oh my God, Lord Jesus Christ!
La, la, lang, naglinog lang, love.
Sis! Sis, Lord, Lord Jesus Christ, sis! Sis, makatras ka pa.
Dili na, dili na.
Ay, tawag, balik ko. Lord, Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Shit, Lord. Lord, Lord, Lord.
Lang, kusog kaayo ang linog lang.
Lord Jesus. Lord Jesus Christ.
Relax, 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 relax.
Lord Jesus Christ.
Relax, relax, relax.
Lord Jesus. Lord Jesus Christ.
Lang, naglinog lang.
Lord. Lord. Lord Jesus.
Naa pa gyud ni sa bridge.
Lord. Lord. Lord, Lord. Ito, sa mga ton.
Wala, wala.
Away, car, sa layo.
Kusog kaayo lang, kusog kaayo lang, kusog jud kaayo. Wait sa, wait sa, wait sa.
Oh, Lord. Shit, sis. Sana.
Okay ra mo, kuya?
Lord. Para gyapon siya, sis.
Nganong umaayo buhaton day? Wait lang, wait lang, tawag kang manang di.
Ha?
Lang manaog mi?
Manaog kita, guro. Naog ta, sis, sa bridge. Sis.
Ha?
Let's go down.
Dili uy.
Let's go down. Pinigo naman ang sakyanan. Pero,
Lang manaog mi lang? Kusog yun kaayo siya lang.
naog sa sis.
Nag-uyog. Ha?
Naog ta, sis.
Nag-uyog gihapon siya. Wait sa akon bag.
Na, layo ko ta sa layo pa ta.
Lang ipawngon ang sakyanan, love.
Naog, sis, naog, sis. Naog, sis, naog, sis. Naog kuno kayo, sis. Dali, sis.
Wait lang, uy, wait lang, uy.
Magdali na, dali na. Dali na.
Kuha akong bag.
Hain, man, di lakas. Hain, dapit.
Wait sa ara dira sa ikaduha, wait lang.
Wa di, dali na, layo na, off na.
Mao ni status sa bridge sa Lapu-Lapu, dili pa paagian. Mao ni status sa bridge sa Lapu-Lapu, dili pa paagian. Mao ni status sa bridge.
Ma'am Pres, luoy kaayo atong store, Ma'am Pres. My God. Oh my God, ang store. Luoy kaayo. Ma'am Pres, luoy kaayo atong store, Ma'am Pres. My God.
Kani ba ang kuan ba di ta maano ani? Kani ba ang kuan ba di ta maano ani? Kani ba ang kuan ba di ta maano?